Paniguradong ayaw na ako makita mag-chess nun.
Wheelchair! Ang babaw! Kaya ko pa naman eh, oh. Kaya ko pa, oo, oh, oh. Walang kwenta sakripisyo! Aanhin ko yun!
Sobrang nasaktan si Papa.
Iwas na iwas sa first love, pero di naman talaga makamove on.
Uno, may galing ka. Ayaw ka lang harapin.
Kailangan kong bumalik sa umpisa.